Okay. Where's Papa? We're just in IKEA actually. <laughs> Okay. So 30 will have his breakfast.
Bukas pa ba yun ng mama?
Alin? Ay, tatay niya. Oh. Okay, not macaroni. Asa na sila, anak?
Hindi ko alam kung nandito yung isa.
Okay.
Zach nandito yata. Si Luis sa bahay pa.
Zach nandiyan. Okay.
Mga 11.
30. Mag-film ba kayo today na? Hindi. Mag-film kayo? No? Busy, busy.
Ito na kami.
Magba-vlog daw si ano.
As.
Breakfast lang, anak. Which one? Ayan, they still have salmon, be. Okay. Anak, tingin muna dito. <laughs> Hmm? Ayan. Here.
Ano sa'yo?
Kuhaan niyo ako.
Order ka? Ako na lang ito.
Oo.
Ah, sige. Sit down.
Alam